Hi mga kapatid, magandang gandang magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko na-miss nyo ako kasi hindi ako nakapag-upload kaninang umaga. Pero hindi pa naman po tapos ang araw, so pwede pa rin tayong humabol para sa inyong mensahe ngayong araw na to, okay? So ano ba yung update natin? Ano ba yung mensahe natin? Ano, ano ba yung Divine Universe message sa atin for the day? Okay? Divine Universe, please. Gods and Goddesses, spirits and souls. Ano po ang um, message ng Divine Universe para sa kapatid kong nanonood ngayon? Magtatapos na ang taon. Kamusta ang puso mo, kapatid? Ikaw ba ay isa sa mga nakaka-adjust na? O isa ka ba sa mga hanggang ngayon ay nagtatanong pa rin sa kanilang puso anong nangyari? Okay, tingnan natin. Naku, ito na naman itong lalaking to. Labas ng labas. Itong lalaking itong ma-pride na to. <laughs> Labas na naman siya. Gusto ko sana message for you. So, sa ambition mo. Okay, kapatid, magiging maganda naman po ang pasok sa iyo ng twenty twenty-four. Kahit may mga struggles. Hindi ko muna itong pinansin itong lalaking to, you know? Kahit may mga struggles, ganyan. Magiging maganda po ang pasok sa iyo ng twenty twenty-four. Although, yun nga, may mga pagdadaanan ka pa rin po, pero still, kakayanin mo po lahat. Wala kang hindi kakayanin. Okay, maganda rin po ang pasok sa iyo ng pera. Huwag mo lang daw po sasayangin at huwag mo na rin daw po gagastusin sa mga bagay na hindi deserving or mga taong hindi deserving. Okay, lalo na po sa mga lalaki na um, mahilig manloko, uh, mataas ang pride, may insecurity, may tactics, may strategy, yan. Huwag mo daw po gamitin dito. Bagkus, gamitin mo daw po sa sarili mo. Actually, nafe-feel ko yung energy, no? Ang energy ng ating um, baraha ngayon ay kung iniisip mo na uh, dahil feeling mo sila masaya, di ba? Hindi, iniisip mo talo ka, hindi ka natalo. Bagkus, nanalo ka pa at napabuti sa'yo ang pagkawala nito. Yan ang nakikita ko, no? So, magiging maganda yung twenty twenty-four sa'yo. Maganda yung pasok, no? Magaan yung, yung pasok din ng, ng financial sa'yo. Yun nga lang, gamitin mo na daw sa tama this time. Okay? Unahin mo na daw yung sarili mo. Huwag na daw yung mga taong hindi deserving at uh, manloloko, no?
Okay, ikaw yung tao kasi na sobra yung, sobra ka mag-share, generous ka, ayan, nag-charitable ka, meaning hindi ka madamot, halos lahat ng barangay, um, uh, kamag-anak, hanggang sa dulo ng kamag-anak, hanggang sa pinakamalayong pinsan, hanggang sa pinakamalayong kamag-anak, mamahalin mo. Pag nagmahal ka, mamahalin mo hanggang sa pinakadulong, dulong, dulong, dulo ng ninuno ng lalaking minahal mo o babaeng minahal mo. So, kailangan daw, no, twenty twenty-four ay mas maging maingat ka na sa mga bagay-bagay, mag-isip muna, no? At saka yung mga responsibility mo at burden mo, yung mga sobrang burden, yung mga sakit lang ang binibigay sa'yo, i-let go mo na daw po. Why? Because for twenty twenty-four, maha-, mahi-, mahahadlangan daw po yung pasok ng blessing sa'yo kung yung aura mo ay may pagka-bad vibes, kung yung aura mo ay um, parang lagi na lang malungkot, pangit yung pasok po ng blessings for twenty twenty-four. At saka, mas gusto mo daw ba nakasama mo pa tong lintik na hinayupak na to daw, na nagpapakitang masaya siya sa picture kasama ng ibang babae at pa-post-post pa sila na may picture sila ng mga posing na kung pang prenup na ganyan. Na akala mo nasaan sila, mga, uh, mag, mga picture nila makakaiba kunwari, mga magagandang post. Nako, tigilan po dahil sa totoo lang, napabuti ka po nang nawala tong lalaking to o ng babaeng ito. Kaya kung ito po nakikita mong masaya sa picture, sa piling ng iba, hayaan mo po kasi napasa mo na po yung malas sa kanya. Ayan. So, pwede rin naman ang title natin is, napasa mo na ang malas sa ibang <laughs> babae. Ayan o, sana tanggalin mo na daw siya totally sa, sa pagkatao mo because you will be calm, compassionate, and comfortable with life. Mas mahalin mo daw yung sarili mo kasi deserve mo daw mahalin ang sarili mo. And then, kapag in the right time, in the right place, kung darating ang para sa'yo, may darating pa pong para sa'yo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi lang po itong hinayupak na mataas ang pride nito ang pwede sa'yo. Marami pa po ang pwede sa'yo at magiging masaya ka, pero hindi siya makakapasok, hindi ibibigay sa'yo ito ni universe hanggang hindi ka tumigil ng kakangawa, ngakangawa sa lalaking yan na hindi ka naman pinasaya at binigyan ka ng sakit sa bulsa, sakit sa isip, sakit sa puso, sakit sa buong katawan, sakit sa mood, sakit sa bangs, lahat na. Lahat, ayan, no? Nakapikit mata mong tinatanggap lahat, yung paghihirap mo, kasi feeling mo, wala.
Siya lang eh. Siya lang ang buhay ko. This is air sign. Siya lang ang buhay ko. Masaya ako sa kanya. Ayoko mag-isa. Ayoko tumandang mag-isa. Hitatanda ka po talagang mag-isa kung hindi mo ile-let go ang ganito ka-toxic na tao. Okay? You will be at peace. Te- definitely. Sa twenty twenty-four daw po, magiging at peace ka kapag pinabayaan mo nang mawala sa buhay ng lalaking to. Huwag mo nang habulin. Huwag mo nang i-stay pa, kapatid, sa buhay mo. Why? Because ini-stuck mo lang yung sarili mo sa pain and everything na dapat wala na. Hindi mo daw alam kung gaano ka-stress at ka-burnout na ang pakiramdam mo. At sobrang bad vibes and bad aura ka na because of your situation kung nasaan ka ngayon. So for twenty twenty-four, umaasa yung cards natin na tantanan mo na to. Tingnan mo yung baraha mo. Stress, burnout, fatigue, exhaustion, uh, parang exhausted ka na. Kung ito ay patuloy pa rin sa buhay mo. For those of you na ayaw na, for those of you na naka-recover na, I'm proud of you. I'm really, really proud of you. Kasi tinanggal mo na sa cycle mo. And for those of you na naka-move on na or naka-adjust lang sa buhay or gumawa lang ng desisyon, ano? Gumawa lang ng desisyon na, uh, gumawa lang ng desisyon na ayaw na at haharapin nila at mamahalin ang sarili nyo. Ngayon pa lang sinasabi ko sa iyo na you are already successful and have the approval of the universe to end this phase of your life, no? Tapusin mo daw yung pahina na to o yung phase na to sa buhay mo because you will receive a lot of blessings and continuous ang blessings na papasok sa iyo pag hindi na ito nasa buhay mo. This separation, ayan o, separ, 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 eh, separation po, ayan o. Yung separation nyo, shucks, ang ganda. Yung separation nyo is a mere beginnings of your life. Your separ-, your separation, <laughs> nabubulol ako. Your, dahil sa dami ng pumapasok po sa aking energy na message na kailangan makarating sa inyo, nabubulol ako. Yung separation, family matters or relationship matters or relationship problems, delayed success, ang result po kasi niya kaya tinatanggal sa inyo is a fresh beginning for yourself. Okay? Beginnings, new beginning, fresh start. So separation and then beginnings and fresh start for you. Okay? For you. Ayan, ang ganda ng baraha nyo.
Then now, ang unahin mo raw po is you have to find yung mga unresolved issues mo, kalimutan mo. Okay? Emotional baggage, iwanan mo for twenty twenty-four. Iwanan mo. Dahil sa totoo lang, yung anxiety mo ay pinasa mo na sa ibang babae. Dun sa babaeng kinakasama niya ngayon kung sino man siya. Kasi ito naman lalaking ito, walang motivation sa buhay ito. Kawawa ka lang dito. Gusto mo, sa'yo na sa'yo lang umasa to. Gusto mo, ikaw lang, ikaw lang ang mag-aalaga dito. Because he's so weak. Mahina po itong lalaking to deep inside. Ang kaya niya lang is mag-manipulate ng tao. Mag-manipulate, i-manipulate ka o ang mga tao sa paligid niya. Ayan, no? Malamang may magkagulo pa, magulo pa yung buhay mo dahil sa lalaking to, sa dami ng pinapasok nitong kalokohan. Dalawa, legal proceedings, legal complications. Marami itong pinapasikot-sikot na mga pinapasukan ng mga Diyos ko. Baka mamaya pinapasok nito, may asawa pa. Madamay ka, Diyos ko Lord. All you have to do daw is to, to have a quick decision. Madali ang desisyon. Ngayon, desisyon na alam ko mahirap. Isang click, isang click, kailangan hiwalayan mo. Iwanan mo. Or sa mga sa inyo na hiwalay na, magdesisyon ka to finally free yourself from this kind of situation. You have to find your peace. Oh? Sobra na yung binigay sa'yo nito. Emotionally, financially, mentally, physical, lahat apektado sa'yo. You are so distracted from your, pati trabaho mo na apektuhan na, pati sarili mo na naapektuhan na. Nasaan ang pagmamahal mo daw sa sarili mo? Now is the best time for you to love yourself. Go to a salon, magpakulay ka, magpagupit ka, magpa-pedicure, manicure ka, mag-spa ka, and for sa lalaki, magpa-barbershop kayo, magpa-massage kayo, pero wag yung may happy endings, ha? Umayos, mga kapatid na lalaki. See? Yung emo- naging insecure ka, nawala yung self-confidence mo, na-disappoint ka sa buhay, this is one of the best readings I've ever made. Kung detalyado po ako sa mga dati kong readings, this is more detailed. Okay? Talagang pinaparating sa akin ng universe na ikaw muna this time, okay? Yung malas mo nawala na sa'yo. Huwag mo nang kunin pabalik yung malas sa'yo. Huwag na po, kapatid. Dahil yung malas mo, naipasa mo na sa ibang babae, kung sino man yun. At hayaan mo na siya naman ang maka-experience niyan dahil ginusto niya yan. Ginusto niya ring saktan ka.
Darating ang araw, makikita mo ang pagbagsak nito. At pagdating ng araw na yon, kung ngayon pa lang sinisimulan mo na, pagdating ng araw na magmakaawa siya sa'yo, for some of you, yes, gusto pa rin bumalik, pero turuan mo ng leksyon. For some of you na ayaw na, good for you. Hinugot niya, pati mental energy mo, lahat, wala tinira sa'yo. Hubad na hubad ka. Ayaw mong magbago, gusto mo ganyan lang dahil may fear of change ka. Natatakot ka, kakayanin ko ba ng wala tong taong to? You just want to play safe. Playing safe ka lang. So, okay lang, kahit saktan niya akong saktan, basta nandiyan siya, basta hindi kami break. Aray. Yan lang ba ang halaga mo sa sarili mo, kapatid? Pasukin mo daw ang bagong mundo mo. Okay? For those of you gusto mag, maghanap ng bagong trabaho, for those of you gusto mag-business, gawin mo lahat ng gusto mo. Pumasok sa bagong hobby, gawin mo lahat for yourself. This time, it's all about you. Wala na ang malas sa'yo, so ano pang inaantay mo? Diba? Distraction lang siya sa buhay mo. Okay? Distraction lang siya na pag hindi mo to tinanggal sa ano mo, addiction to. This is addiction na. This is not love anymore. This is not, um, this is ano ka na eh, obsessed ka na and destructive ang taong to. Distracted ka na sa life mo. The tower, the tower, distraction, gumuhong mundo. Gusto mo ba pag gu, ano, gumuho ang man, mundo mo paulit, ulit, ulit? Deserve mo ba yan ganyan? You know, life is too short. Ay. Palayain mo na daw ang sarili mo sa self ano, victimization. Ikaw na daw ang nagkukonsinti sa sarili mong gawin sa'yo yan. So please do not allow others na i-treat ka ng ganito because you deserve a better life. You deserve a better treatment. You deserve to be loved and appreciated and to take care. May mag, may mag-alaga sa'yo, kapatid, ng buong buo. Hindi naman pwedeng panay ikaw na lang yung bigay ng bigay ng bigay, tas ubos na ubos ka na. To think na napapahama ka na, kaka, kakakaya mo sa isang bagay na hindi mo naman nakaya dahil mahal na mahal mo siya. Tapos siya mababalitaan mo, ginamit ka lang, may mahal na iba, may ibang, ay nako. Ngayon pala pinapakita na sa'yo ni universe, tama na. Okay? Sana itong barahang to ngayon ay magkaroon ng sudden awareness sa'yo for you to choose happiness. Because you really, really, really deserve to be happy.
Ang energy ko, hinihila talaga nitong message na to. Sumasakit po ang ulo ko habang ito po ay sinasabi ko sa inyo because yung energy po talagang pinapa-absorb niya lahat sa akin para masabi ko po lahat sa inyo to. And one thing is for sure, the universe is only one, ano, knows what's best for you. No? Gusto lang po ni universe na, alam mo yon, maging maayos. Hayaan mo na daw po siya sa kakumpetensya mo. Hayaan mo na daw po siya sa mga kompetisyon mo, rivalry. Yan, ingatan mo daw po ang health mo. There's unexpected good luck waiting for you after mo release lahat ng bad vibes na to. Babalik ang control sa buhay mo. Ikaw na ang magkocontrol ulit sa buhay mo. Tama na, kapatid, ang pagpapaikot niya sa buhay mo. Ikaw naman this time. Balikan mo yung mga kaibigan mo na kinalimutan mo dahil sa lalaking to, mga kamag-anak, kaibigan mo, o yung buhay mo, yung sarili mo, bago pa dumating ang lalaking ito sa buhay mo. Kasi walang magiging direksyon ng buhay mo kung patuloy mo tong patuloy mong pipiliin to. Kahit sabi mong ayaw mo na, kahit wala na kayo, pero araw-araw na ginawa ng Diyos, iniisip mo siya, hoping ka na babalik siya, hindi ka magiging masaya kung wala kang courage and determination para harapin ang ganitong klase na sitwasyon. Hayaan mo na siyang umalis sa buhay mo, leaving behind, walking away. Hayaan mo na siya. Dahil wala siyang ibibigay sa'yo kundi sakit ng pakiramdam, lack of support. Ikaw at ikaw lang din lahat ang magsusuporta sa inyo. Dapat daw magkaroon ka ng bagong perception sa buhay and clear mind para mapag-isipan mo lahat what is best for you. Lagapak ka na, sabi ni kapatid. Lagapak na lagapak ka na. Wala ka nang pupuntahan. Hindi ka na pwedeng lumagapak pa. Wala ka na ibang pupuntahan but to go upwards, no? Ayan, no? Only upwards na lang. Can't get worse. Wala nang mas kagrabe pa sa mga pinagdaanan mo. Hawakan mo na ulit yung buhay mo, okay? Hawakan mo na ulit. And then, yes, ang ganda ng last card mo. And then you will be rewarded with your, um, with what you deserve. What you really, really, really deserve. Para ako nalasing dito sa energy na to. Sobrang lakas. Ayan o. So, yung rewards mo ay matatanggap mo in time.
Okay, tingnan lang natin tong anong kailangan mo. See? Ang kailangan mo daw ay freedom. Okay? Freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. Ang ganda. I possess the power and the free will to release and to create my own happiness. Meaning, mahalin mo yung sarili mo. Yung happiness mo should um, uh, parang comes from within. Yung sumaya ka sa sarili mo pa lang, masaya ka sa sarili mo, sa mga totoo nagmamahal sa'yo, yun ang totoong happiness. Um, kung may dumating sa'yo at pasayahin ka ulit, bonus na lang yun. Pero dapat masaya ka, meron o wala kang partner. You have to free yourself from all the bitterness and hurts and lahat-lahat po. Okay? So that's freedom for you. So that's our reading for today. I hope you like it. This is one of the best readings po talaga because sobra yung energy. Para po ako nagbasa ng baraha. Kumbaga, parang yung isang buong araw yung naubos na energy sa akin. Kasi minsan pag sobra po yung gustong iparating ng energy sa inyo, talagang sasakit po ang ulo ko. Parang nakausap na ako ng limang tao or sampung tao. Ganito po yung nararamdaman ko pag sobrang pagod na ako sa pagbabasa sa mga, halimbawa, nakasampu na ako ganito. Ngayon, para po ako talagang hilong, hilong, hilong. So, yun po ang message sa inyo for today. Sobrang ganda po niya. And I hope na you will appreciate this reading. And I hope na tanim niyo po sa puso niyo yung, yung message sa inyo ng universe ngayon. Because you will never go wrong. Um, ito po yung sinasabi sa inyo ng universe. Okay? At um, i-pray nyo rin po ako na lagi akong healthy, uh, para mabigyan ko pa po kayo lagi ng free um, readings. No? Kasi pag minsan masama po ang pakiramdam ko, hindi po talaga ako, like, ngayon sobrang nahilo ko sa <laughs> message. So I hope kahit pa paano tumanim sa inyo itong message na to because sobrang ganda ng message sa inyo. Sobrang clear. No? Sobrang clear sa inyo ngayon. Um, I hope uh, tumanim sa puso at isipan nyo ang binigay na message ni Universe sa ngayon. Okay? So, I hope to see you all uh, again tomorrow for my free reading. And I hope you communicate with me. Mag-comment lang po kayo. Gustong-gusto ko po binabasa yung comment niyo. Now, kung hindi po ako nakakapag-like, it doesn't mean hindi ko nabasa. Nababasa ko, kaya lang minsan po nakakatulugan ko na rin na mag-like and ano. Kung hindi ko po makalike, I assure you, tatapusin ko po ang comments sa lahat ng videos ko, binabasa ko po.
Okay? So, good night and may you have a very peaceful night and a restful night. Okay? Um, good night and salamat po sa lahat ng suporta at mahal na mahal ko po kayong lahat. Thank you so much!